OFW. Ito ang aming breakfast.
Ito yung ano?
Ah, ayan.
Di ba?
Ito mabuti ah.
Di ba? Saan mo nakita yung ano, Y7?
Doon, search ko sa Google. Ba't wala kang bagahe?
Malamang hindi. Luma naman to eh.
Ba't pangalan ko nandito?
Sira ulo.
Tama ba, be?
Hmm?
Tama ba?
Alin?
Kita-kits na lang sa Singapore, be. Be, kita-kits na lang sa Singapore.
Sa Singapore ka?
Ayun na!
Ayun.
Ayun yung flight ticket ko, magkaiba sa'yo. <laughs>
Hindi tayo katabi?
Magkatabi tayo, syempre. <laughs>
Ayun.
Check-in ko na yan para di ka na mag-alala.
Ay, itong baby ko talaga. <laughs>
Kita-kits na lang sa Singapore. <laughs> Ayoko nag-aalala ka, ha?
Baby ko talaga.
Ihahatid kita para sure na sure na makakarating ka ng Pinas.
Hindi, pag ano, gumala ka muna, Singapore.
Ah, wala. Labas na lang ako. Tapos, sakay ako ng bus pa uwi. May bus na rin ako pa uwi.
Ayos ka talaga.
Check in ko na.
Iba talaga si Mark Atanasio.
<laughs>
Wala na pa kayo sa asawa niya.
Di mo alam, no? Wala ka malang idea. <laughs> Ayan, no?